Matagal nang nananawagan ang mga estudyante at guro na palitan na ang principal ng Col. Ruperto Abellon National School sa Laua-an, Antique. Ang principal ay si Venus Divinia Nietes na naging kontrobersyal matapos niyang ipagtanggal sa mga estudyante ang toga sa kanilang End-of-School-Year rites noong April fifteen. Noong Setyembre twenty twenty-three, mahigit five hundred estudyante ang at higit twenty guro ang nagsagawa ng kilos protesta sa harap mismo ng paaralan upang ipahayag ang kanilang pagkadismaya sa pamumuno ni Nietes dahil sa umano'y pambubuli, pananakot at pang-aabuso sa kanyang posisyon. Ito ang video kung saan pinapatanggal ng principal ang mga toga ng estudyante at maaring mga estudyante ay nagrereklamo dahil isang beses lang itong mangyari sa graduation nila. At hindi rin po inaasahan ng mga estudyante na sa oras ng kanilang graduation ang ay ikalulungkot pa nila. At ito sana ang happy, happy graduation na naging sad sa mga school ng Antique. Hindi nila mawari kung ano man ang problema ng kanilang principal, kung bakit bigla-bigla na lang siyang nagpatanggal ng toga ng gantong oras. At hindi po sila makapaniwala. At may isang estudyante na nagmura at nagalit. At bakit pinatanggal ang kanilang toga? Maari ito ang, ang utos ng DepEd kaya pinapatanggal ng principal. Gayunpaman, mayroon naman isang guro na gustong, na gustong, uh, sabihan ang principal at sabihin na allowed ang mga estudyante na pasuotin sila ng toga dahil isang beses lang ito mangyari sa kanilang uh, isang araw ng kanilang graduation at in, sa susunod naman ay maaari mang ito pa ang kanilang ma, uh, maisusuot. Gayunpaman, hindi makapaniwala ang mga estudyante. Kaya itong guro na to ay pinoprotektahan ang kanyang estudyante na sana'y ganitong ar-, itong araw lang na pagbigyan ng mga estudyante na pasuotin ng toga. Saka, itong principal ay hindi talaga nagpatalo. Ayaw niya talaga na pagsuotin ang mga estudyante ng kanilang toga. At saka pinipilit ng itong guro na to na ngayon lang po, principal, na pagsuotin sila ng toga dahil ito ang kanilang araw ng kanilang pagtatapos at ito ang kanilang At hindi siya sang-ayon na ipatanggal. Kaya pa man gusto niyang kunin ang kanyang microphone para sabihin sana na suotin ang toga ulit. Pero may isang guro na sabihin sa, kan- sa kanyang co, uh, co-teacher na tumigil na kasi ang kausap niya ay isang principal. Gayunpaman, pinipilit pa rin ng principal na hindi siya uh, dapat pumunta dito dahil uh, siya ang principal ng school. Tinuro-turo pa ito dahil hindi wala siyang karapatan. At yun lamang po ang nangyari sa araw na yun.